Good morning, good morning mga ka-amazing. Today's video, meron na naman tayong isang content na isi-share sa inyo. Sa ngayon ay update ko lang po kayo. New morning, siyempre new videos tayo. Kaya ito, sa ngayon ay mga nakatigil ngayon ang mga barko ng Star Horse. So ang Peñafrancia 7 and Peñafrancia 1. Standby muna sila, and of course itong isang Peñafrancia 11, repaintings muna siya. Ginagawa muna ng mga lahat ng crew at mga kasamahan namin itong Peñafrancia 11 para maganda ang pagbiyahe nito ay maaliwalas na. Siyempre ang ating barkong sinasakyan ay malimit, ito ay pinagaganda para presko ang mga pasahero natin. Then pag may mga iba pa mga turista na masasakay sa atin ay matutuwa at malinis ang ating barkong sinasakyan. Peñafrancia 11, oh. Kita nyo naman, nagaganda na. So kailangan dito mapaganda natin ang gusto para panibago uli. Amazing, ito ang MV Virgin de Peñafrancia 11. Yan, ganyan kalaki ang ating barkong sinasakyan. Lucena to Romblon. Yan ang kanyang rota. Ayan, nire-repaint na. Loob at labas, nire-repaint ito. Mapa CR, mapa VIP, mapa car deck, second deck, third deck. Nagaganda ito. Yan, ganyan kalaki yan. Ito ang ating kasamahan, ang pinipinturahan. Haba ng kanyang handle para abot lahat hanggang itaas. Yan ang mauwidong pintor, yan ang mauwidong manggagawa. Alam niya kung paano niya maaabot ang mga bagay hindi niya kayang abutin. So kailangan niya mag-handle para mapinturahan niya ang mga matataas.
At ito ang ating isang magiting na manggagawa. Hubad pa oh. Pero dapat may harness ito. Kailangan sabihan natin itong harness para ito ay safety first. Toy! T-shirt! T-shirt saka harness. Lagay mo yung harness diyan. Harness, harness. Para di tayo ma-check. Saka para sure lang ano. Baka tayo madisgrasya. Naglalagay na siya ng harness para may safety first natin siya. At syempre bilang isang namumuno sa kanila, kailangan natin silang i-handle na maayos para walang aksidente na mangyayari pa. Okay na, ang ating guard na si Jomer na isang vlogger, siya nagsabi sa akin na kailangan gamitin din ng harness for safety. So dapat sundin rin natin yan para isang malaking respeto sa ating mga guard na dito. At yan no, start tuloy siya para sa pagtrabaho niya. So wala na tayong pangamba. Ginagawa na niya yung dingding, nagpipintura na siya. So ano't ano man ang mangyari, wala tayong pangamba, walang mangyayaring masama at walang maaksidente sa ganitong pagkakataon dahil meron tayong safety para sa kanya. At dito naman tayo sa ating mga kasama pa sa labas na gumagawa. At dito naman ang general cleaning ng mga Tagalog ng barko. So nililinis nila lahat. So after linisin yung mga lahat ng dingding, ng ceiling, andyan naman, pipinturahan naman nila yan para luminis at gumanda uli ang ating kalooban ng barko.
At dito naman sa pinakang rampa ay pinipinturahan na rin ang pinakang dingding ng rampa. So may welcome aboard and yung mga flooring, sineset nila, nililinis, kinagrinder, tinitiktik and pipinturahan na rin. Mga kamising, comment lang po kayo sa ating videos and maraming maraming salamat sa inyo and God bless sa inyong lahat. Ingat!